Sa lahat ng ating mga magiging graduates, magandang umaga sa inyo. Alam ko na matagal na ninyong inantay itong araw na ito at pinaghirapan ninyo ang training na alam ko naman na hindi madali. Kaya congratulations sa inyong lahat. Sa mga bumubuo ng Bangsamoro Police Basic Recruit Course Batch 2023-01 Classes Alpha Bravo, kasalo ako sa inyo ng mga mahal sa buhay sa kasiyahang naramdaman nila sa araw na ito. Kabilang din ako sa inyong mga kasamahan na ipinagmamalaki ang tagumpay ng inyong nakamit ngayon. Kaisa ako ng mga kapwa ninyong lingkod bayan na ikinalulugod at ang pagpasok ninyo sa serbisyo publiko. Higit sa lahat, kasama ko ang sambayanang Pilipino sa tuwa at pasasalamat sa inyong nalalapit na paglingkod sa ating bayan. Siya nga pala, napakaganda ng pangalang napili ninyo para sa inyong hanay, BAKAS-LIPI or Bangsamoro Kapulisan Sandigan ng Lipunang Pilipino. Sigurado ako, ang inyong mga buhay ay maihahambing sa mga nakikita lang ng iba sa pelikula, mga istoryang masasabing kapanapanabik, mga maaksyon, minsay nakakakaba at laging siksik ng aral. Ngunit sa huli, kahit anong paglarawan ang maisip ng tao, walang sino man ang makakapantay sa kwento ng inyong muling pagbangon. Sa dami ng pinagdaanan ninyo, lahat kayo sa kanyang-kanyang paraan, oras at pagkakataon ay pinili ang kapayapaan, katarungan at pagkakasundo. Tunay na malaking karangalan ang nakamit ninyo. Ngunit kaakibat nito ang mabigat na pasanin na responsibilidad na nangangailangan ng matinding pagsisikap. Ang inyong misyon ay higit pa sa paglilingkod at pangangalaga sa mga kababayan natin. Kayo ang tutulong sa pagsusulat ng isang bagong yugto para sa Bangsamoro tungo sa mas tahimik at matiwasay na kinabukasan. Kaya ang inyong pagsasanay at pagtatapos ngayong araw ay higit pa sa pagtupad natin sa mga obligasyon na nakasaad sa Bangsamoro Organic Law. Ito ay ang pagsasakatuparan natin sa hangaring maranasan ang tuloy-tuloy na kapayapaan at pag-uunlad. Napakalaki ng nakasalalay sa inyong bagong katungkulan dahil sa nasa kamay ninyo ang pagkamit ng ating patuloy na tagumpay. Simula ngayon, kahit saan man kayo italaga, kayo ay kinatawan ng kaayusan at pagbabago na layon nating ipamana sa ating mga anak.
Mahirap ang daang tatahakin ninyo, ngunit natitiyak kong magiging mas madali ito kung tatanggapin at aalahanin ang apat na puntong iiwan ko sa inyo. Una, kayo ay natanggap dahil sa inyong karakter at hangaring makapag-ambag sa ikauunlad ng Bangsamoro. Ang ibig sabihin nito, anuman ang inyong pinaghirapan at natamasa, ang inyong integridad pa rin ang susi sa inyong tagumpay. Sikapin ninyo ito pa rin ang manatiling pundasyon ng inyong trabaho at serbisyo mula ngayon. Pangalawa, tapang at determinasyon ang siyang nagtulak sa inyo upang harapin ang linggo-linggong pagsasanay. Ngayon na magsisimula na na magsuot ang uniforme at magsilbi sa bayan, tiyak na dodoble ang pagsubok sa mga katangian ninyo. Sa pagharap ninyo sa mga bagong hamon, gawin ninyong inspirasyon ang inyong tungkulin sa mamamayan. Isapuso at isaisip ninyo ang imahe ng inyong rehiyon at ang ating bayan na may seguridad at kaayusan. Pangatlo, ngayon, dala-dala na ninyo ang bagong kaalaman tungkol sa pagpupulis at sa batas ng BARMM at ng Pilipinas. Hindi dapat ito natatapos sa pagpapaunlad ninyo sa inyong mga sarili. Patuloy na paglinangin ang inyong kakayahan at kasanayan nang tumaas ang kalidad ng inyong serbisyo. At ang pinakamahalaga, siguraduhin umuunlad rin ang inyong pag-unawa sa inyong kapwa at sa mundo. Hindi kailanman natatapos ang pagsulong at pagpapabuti. Kaya kailangan maging masigasig kayo sa pagtuklas ng pangangailangan ng taong bayan. Sa pamamagitan nito, kayo'y magiging tunay na modelo ng ating mga mamamayan. Ikaapat at panghuli, hanggat tunay at tapat kayo sa inyong mga tungkulin bilang miyembro ng kapulisan, buong-buo ang aking suporta sa inyo. Magkatuwang tayo. Magkatuwang tayo sa pagsisikap na mabigyan ng bawat Pilipino ng payapa at masaganang buhay. Naniniwala ako na sa paglago ng Bangsamoro, yayabong din ang buong bansa. Mas madali nating makamit ang ating hinahanap na bagong Pilipinas. Muli, binabati ko ang bawat isang nagtapos ngayon, ang mga kaakibat na ahensya at ang mga kinatawan nito, at ang buong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Magandang umaga po sa inyong lahat. Muli, congratulations sa ating mga graduate at maraming salamat po.